Good morning po, attorney. Itago, itago nyo na lamang po ako sa pangalang uh, Rex. Ayan. Five years na po ako sa company, twenty eighteen, bago pa lang uh, ako pasok. Sinasabi na ng company namin na inaasikaso na ang mga benefits namin. Kaso hanggang ngayon, wala pa din kaming benefits. Ano po kaya magandang gawin namin? Uh, S S S, Pag-ibig at PhilHealth po. Salamat. Ayan, kay Rex ho, no? Ang sinasabi ho niya, wala hong uh, benepisyo uh, silang natatanggap mula sa kanilang employer sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth. So hindi ho sila nadededakan ng uh, mandatory uh, contributions ho, no? Na S S S, Pag-ibig at PhilHealth. Ngayon ho, ito sa ating mga employer ho, no? Yung uh, S S S, Pag-ibig at PhilHealth, ito ho ay mandatory contributions. Mandatory deductions ho iyan na dapat gawin sa ating mga empleyado. Ngayon si empleyado, mayroon ho tayong tinatawag na employee's share. Ayan ho, dinededuct nyo ho yan sa sweldo ng inyong mga empleyado. At uh, pangalawa naman ho, meron din ho tayong tinatawag na employer's share. So ayan ho, uh, ito ho, galing ho sa inyong bulsa. So kusa nyo dapat yan na binibigay kasi ho, yan ho ang nasa ilalim ng batas, no? Kailangan ninyo nga tapatan yung employee contribution ng inyong employer's share. At ito hong dalawang ito, yung employee contribution at employer's uh, contribution, ito ho ay nire-remit sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth kada buwan. So kailangan nyo ho yan i-remit. So yung mga uh, mandatory contributions ho na ito, uh, i-remit nyo ho para sa itong uh, buwan na to, i-remit nyo ho yan doon sa susunod na buwan naman ho, no? At meron pa nga hong uh, schedule ho yan. Kung di ako nagkakamali, every uh, tenth of the month ho, no? Kailangan na ma-remit nyo na ho yung uh, uh, contributions at yung mga pangalan ho, no, ng inyong mga empleyado at kung magkano yung contribution na i-deduct po ninyo sa bawat isa. Ngayon ho, meron hong mga kaparusahan, no, sa kung sino mang hindi uh, uh, magbibigay ho ng kontribusyon. Dahil yung iba nga ho pala, na-discover nila, ito maraming uh, mga gumawa ho nito, ah. Uh, yung uh, contribution ho dito na dinededuct sa empleyado ay uh, hindi naman ho nire-remit doon sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth. Ang ginagawa ho, pinapatubuan o di kaya ho inilalagak muna sa bangko, ay hindi ho pwede yan. Ay kayo ho ay pwedeng, uh, uh, pwede ho maparusahan sa ilalim ng batas. At uh, yung iba nga ho, pwede pa pong ipasara ang inyong mga establishmento dahil ho sa paggawa ng ganito.
At uh, syempre, oh, kawawa naman yung mga empleyado ninyo. Halimbawa, uh, nagde-deduct kayo ng mga contributions monthly at uh, bigla hong mangailangan, syempre mangutang sa S S S o di kaya naman ho gamitin ho yung PhilHealth pag na-ospital. At dito ho, titingnan nila syempre kung updated ho yung monthly contributions. Ay uh, pag hindi ho nakita na hindi updated ay uh, hindi ho sila makakautang o hindi sila makakagamit ng kanilang mga benepisyo. So kawawa ho yung mga empleyado ho ninyo. Kaya ho uh, isipin nyo ho muna, no, bago ninyo gawin yung uh, uh, gumawa ng uh, mali dito sa mga contribution na ito ng mga empleyado. Kaya Rex naman ho, no, maaari kayong uh, mag-file ho ng complaint sa ating uh, National Labor Relations Commission o N L R C para ho syempre dito sa mga benepisyong ito. So yung uh, complaint nyo ho ay uh, syempre hindi ho kayo uh, binibigyan ho, no, ng mga mandatory uh, uh, contributions sa S S S, Pag-ibig at PhilHealth, at uh, possibly yung mga dinededuct ho sa inyo ay uh, baka hindi rin ho nare-remit doon sa itong mga uh, institusyon na ito, no. So kailangan nyo din hong tingnan. So dapat ho talaga ay uh, ayan ho, bigyan ho ito ng pansin dahil ho uh, contribution ho ng mga tao ang nakasalalay dito at uh, syempre ho, sa pangmatagalan yung pensyon nila, lalo na ho sa S S S, no. Syempre ho, nagko-compute, nag-compute sila ng uh, monthly contributions ho, no, simula nung simula't simula pa lamang pagdating na nung uh, edad ng pagretiro, no, at makita na may bungi pala o wala palang contribution dun, ay uh, kawawa naman ho yung empleyado na uh, dapat ho itatanggap ng pensyon. So sa ating mga employers ho, no, sana ho ay uh, iwasto nyo ho yung uh, pagdededuct po ng mga man, uh, man, mandatory contributions ng gobyerno para ho hindi ho kayo uh, malagay ho sa alanganin.